Paspat dali kay tag 30 ng isa kay dito ani ay.
Mutong sa DME. Gitistingan sa ako ang misis kung sakto ba ni na butong. Sakto ba ni? Sakto ba ni? Sakto ba? Sakto, sakto mang?
Ah, sakto oh.
Ano? Sakto?
Green man gud ay.
Paghinay kay basi mapili mong kamot. Sakto?
Basta green ay tabang tabangon na.
Sakto ay? Unsa ka sakto na?
Oh, lami kaayo.
Uy, kalami, kalami. Lami kini parisa naman ni kasukar karon ka Jaguar.
Napil si Piche.
Lami kayo. Lami kayo ikaw, inom. Inom. Ay no no.
<laughs> English to ha.
Sabaw sa butong gyud ay.
Lami kayo. Sprite.
Sprite, usi, Sprite. Murag Sprite.
Lami kayo, guys.
Dango.
Lami kayo.
Nang anak.
Dapat adto magbukid.
Tinglanti mga kabutong.
Oh,
Ano isa ka kutsara?
Lami kayo.
Pero ko ato teng.
Lami kayo. Pasustansya ni Kajaguar.
Sustansyang pagkain. Ano?
Paspahan ng pagbutong ay.
Awa. Dilawan na to ba?
Paspat dali kay tag 30 ng isa kay dito ani ay.
Ah.
Oh. Jaguar.
Ang biji ba natago ang butong?
Kaon ko. Lami kay Jaguar.
Mao mao ni tag butong ka Jaguar.
Yummy.
Ice cream yummy.
Coco yummy.
Ice cream
Coco yummy.
Lami kay guys.
Asa man mo de dong?
Lami pa sa mga puso.
Ano ah? Atas atas.
No, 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 no.
Sa imo kay ingon kita eh. Lami ang butong.
Lami!
Ting.
Lami kay guys.
Pati ka nagpanti ting.
Lami kay guys.
Ano panti? Panti ka?
Ano nagpanti teng?
Guys, wag isa. Dungag tag sa kabulik, kay kulang man. Kay kuan na abi daw ay sakto ra ba ay?
Tama ka ni.
Sige daw, sige daw.
Tama ka gyud.
Sakto? Ano? Uy, sakto ra gyud. Lami og sabaw. Lami.
Skim rami.
Murag kuan man ti murag aslom-aslom.
Uy.
Asin.
Si asin. Lami, lami.
Lami na aslom.
Uy.